What if ganito manligaw noon?
Sana all pogi yan.
<laughs> Okay.
Ayaw mo na? Sure ka ha?
Parang gusto mo pa eh. Parang gusto mo rin eh. Hihintay mo lang ata ibigay ko sa'yo eh.
Hindi, ano ko ba? Sige na, sayang kasi.
Sayang.
Sayang, di totoo yan.
Ang dami hindi kumakain. Mahal pa naman ang bili.
Mabubusog pa naman sila pag nabusog ka, no?
<laughs> Yan yung pinakamaganda sa date, ano? Yung ibibigay yung pagkain sa'yo. <laughs> Solid yun, men. <laughs>
Grabe naman yung tulog nito.
Max.
Grabe naman yung tulog nito.
<laughs>
Ito din, oh. Pumapaldo. Scatter ya.
Yan yung mahirap sa nag-i-sleep over, eh, no? Talagang ipagmamayabang na may jowa sila. Sorpresahin mo yung nag-graduate mong jowa. Bigyan mo ng bulaklak para pati yung nanay magulat din. <laughs>
Sarap po. Oh. Yan, hindi kasi kayo nagdadala ng wallet eh. Nakatunganga kayo ngayon, di ba? Kumain ka, Oli. Kumain ka.
Ayan.
Ayan mo sila, ayan mo sila. Oh. Oh, wallet mo. Bahala kayo. Magpalamig na lang kayo dyan.
<laughs> Hindi kasi kayo nagdadala ng pera. Deserve nyo yan.
Gago!
Yan ang couple Morse code, mga kaibigan. <laughs> Para sa mga hindi nakakaalam, ang Morse code ay alphabetic po yun na dot, d, d, dot, dot, ganun. Search nyo na lang.
Baliw ka yata eh.
<laughs> Huwag mo kasing punasan. Talagang mabibwisit sa'yo yung jowa mo. <laughs>
Sorry, sorry.
Kain agad!
Uy, kumain.
Ay, dapat bawat subo ka kasayaw.
Ang kulit naman ng batang to. <laughs> Ayaw talagang padampiin kahit kamay, ano? <laughs> Nakikipagkilala lang naman eh.
<laughs> Yung nagdoktor ka pero mahiyain ka. <laughs> Naks naman, ang napaka-sweet mga kaibigan. Yung iba nangangarap ng malaking pera. Ako kasi simpleng ganito lang okay na ako.
Pag yung babae na anakan mo, hindi mo mahal, anong tawag doon?
Parang
Panloloko, parang gano'n.
O kaya pinangakuan mo ng kung ano-ano.
Oo. So minahal mo sila lahat?
Eh yung pareho lang man ninyong gusto, Mahal nyo naman yung isa't isa.
Oo. Oo.
Hindi ko makita nasaan yung panloloko doon eh.
Ayun.
Ako sa akin kasi ang pagrelasyon, relasyon eh.
Oo, oo. At tumatagal talaga to ah, itong mga relationships na to.
Sabay-sabay nga lang.
<laughs> Oh guys, narinig nyo, kay Jeric Raval na mismong nagsabi, <laughs> kahit anakan nyo, basta mahal nyo yung babae. Hindi panloloko yun. Minahal mo naman eh. Sabay-sabay nga lang. <laughs>
Sobra na yan, pare.
I love you. <laughs> Ganun pala tignan kung mahal mo talaga yung babae, ano?
Hindi, wow.
Ako meron ako plano. Okay, ano plano mo? Eh, dito si Alex. Okay. Nandito ako. Okay. Andito si Angel. Okay. Magkakadel kami.
What a nice plan, bro.
<laughs> Yeah, boy.
Ingat ka sa trabaho mo, ha? <laughs> Grabe, nag-ingat nga. Sa sobrang pag-iingat, nag-helmet na.
Ikaw, pangarap sa buhay.
Mababaw lang naman ang kaligayahan ko eh. Okay na sa akin yung tipong katulad mo.
Tulad ko?
Oo.
Hey! Hey! <laughs> Ay, nako, ang hirap kumita ng pera.
Magtatampo ako! Sa tok-tok! Sa tok-tok! Oh!
<laughs> Sakit sa mukha nun. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Nasa pagkatuloy. Pinahalikan mo nga eh. Siyempre nalasahan mo na yung laway. Tapos ngayon ayaw mo yung pagkain galing sa bibig niya.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Bravo! Sana all mga kaibigan. Pero you're the best wingman, bro.
Let him cook. Let him cook now.
Op, op, op.
Let him cook. I said let him cook!
Hey!
머리를 빗는 이 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생.
Tamis ng ngiti ni ate. <laughs> Sana all. Kaya magmahal daw kayo ng kahera.
Sana all.
Uy, uy, uy. <laughs> Akala niya malalaglag eh, no? Meow! Meow! Meow!
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody.
Pahinga muna sa nakakapagod na mundo.
Control that old time rock and roll, no rule I'm
Yung tipong dalawa lang kayo, no? Tapos deep talk.
Sana all.
Nako. Huh? Nalungkot si ate. <laughs> Tol, dapat tinuloy mo na lang eh. <laughs>
Ikaw kasi, takot ka eh.
Baby, please don't kill my vibe.
Back hug is the best. <laughs>
Sensation.
Oy! Oy! Uy! Damn!
Daddy, chill.
Gawin nyo yan sa harapan ko, tatadyakan ko kayo.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Si Raulo. Nakakita lang ng pogi sa 7-Eleven. Talagang magtutropang to, ano?
You can see straight through my light. Oh, there's something in my chest that I can't hide.
Sweet naman. Yung tipong di ka na nakababa, <laughs> lumagpas na si kuya, inaalalayan ka lang.
Uy, uy, sana all!
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit na minsan mataray, di pa rin ako hahanap.
Alam nyo mga tol, pag galit na galit yung jowa o kaya asawa nyo, halikan nyo na lang. Katulad niyan.
Hindi totoo yan.
<laughs> Nakakita lang ng chicks, bumalik agad. <laughs> Grabe namang training yan. Landian na yan ah.
I wanted you to be there when I fall. I wanted you to see me through.
Sana all may cuddle, ano?
Sana.
What? Ay, ay, ay. Uy! <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> Uy, uy, uy. <laughs> Ang kulit lang. Eh. <laughs> Ang lakas ng tama. Uy! What if ganyan nga talaga, ano? Kung paano manligaw noon. <laughs> Sigurado mababasted ka. <laughs> Bro, chill, chill, chill.
Dalawang beses na yan!
<laughs> Relax ka lang, boy. Panalo ka na eh.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata, hinahabol.
Di nyo sinabi agad, ganyan pala yung tamang pagluto. At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. Ito nga pala ang Team Sana All natin mga kaibigan. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?